Magandang araw mga kasari-sari. So ngayon ipapakita ko sa inyo ano ba yung aking ginagawa ah, kapag bandang hapon wala masyadong customer. Siyempre, ah, para magkaroon tayo ng kapaki-pakinabang <laughs> na oras, eh, magtahi-tahi tayo ng ah, ating kortina. Ah, maliban sa pagbabantay ng tindahan, ito rin yung libangan ko. Sa totoo lang mga kasari, hilig ko talaga yung magtahi-tahi ng kortina kahit nung ako ay high school pa. Pero ngayon na may tindahan na ako, ah, lahat ng aking kortina sa aking bahay, ako ang nagtatahi. Pero yung pagtatahi ko, hindi ko siya minabadali. Minsan isang linggo bago ko natatapos yung kortina. Ah, pagka hindi ko natatapos, tinutupi ko lang siya ng maayos. Basta ang una kong ginagawa, bibili lang ako ng tela, tapos eh, yun, ikakat ko siya, tapos mag-uumpisa akong magtatahi. Panay straight-straight lang <laughs> naman yung ah, pagtatahi ng kortina. So, ah, syempre malaking tulong ito sa akin kasi mas makakatipid ako. At saka syempre magandang tingnan yung bahay kapag may kortina, maaliwalas, di ba mga kasari? So ito na, ipapakita ko na sa inyo. Pero syempre light vlog tayo kasi nga linggo. Oh, ito yung araw ng aking ah, pagliligpit tsaka paglilinis, pagpapalit ng kortina. So eto na mga kasari. Oh, ayan na ang aking tinahi na kortina. Oh, makikita nyo, di ba? So, dalawa lang po muna yung aking tinahi na yan. So, ipapakita ko sa inyo yung pagkakabit naman yan, ha? Ayan na mga kasari, yung kortinang tinahi ko simula Lunes hanggang Sabado. Ngayon ay ikinabit ko na siya. Pero kitang-kita nyo, di ba? Yan yung daan ng ano, oh. Oh, halata, <laughs> halata. Yan, kamay. <laughs> Kinamay ko lang talaga yan siya, mga kasari. So, bumibili lang ako ng tela. Yan naman, eh, natapos ko yan maghapon. Ah, nung Sabado o kahapon. Yan ang ginawa ko. Yan. Tinahi ko lang yan siya. So, madali lang naman yan kasi panay straight, straight lang <laughs> yung pagtatahi niyan mga kasari. So, yan. Nanonood lang ako ng uh, YouTube, mga design-design. Pero yan ay tahing kamay. So, ito naman, kortina ng aking uh, pintuan. Ayan. Paglalabas ka na ng aking bahay. Sa loob ko lang siya nilalagay kasi yung hinaharangan ko lang talaga dyan. Ayan. Kasi yung maliwanag na yan, salamin yan siya. So, pag sa labas ka at walang kortina, medyo naaaninag mo <laughs> yung tao dito sa loob. So, nilagyan ko siya ng kortina. Yan. Medyo maliwanag siya kasi nga binuksan ko yung ilaw para makita. Pero pag nasa labas ka, hindi na yan nakikita. Next, yan naman yung sa lababo ko. Yan, mga kasari. Ako lang din ang may tahi niyan sa totoo lang. Gusto ko kasi pag ako ang nagtatahi, gusto ko eh pare-pareho. Ayan, yan ang itsura niya.
Oh, sana eh na-inspired kayo. <laughs> Na-inspired, di ba? Oh, ganun lang ako mga kasari. Mga kasari, huwag niyo pong kalimutan, please like and subscribe po sa aking YouTube channel, ha, mga kasari. So mga kasari, hanggang dyan na lang, yan na yung <laughs> aking natapos. Buong isang linggo natapos ko rin yung kurtina na yan. So sinishare ko lang sa inyo yung aking uh, ginagawa kapag uh, medyo naboboard ako tsaka wala masyadong customer sa bandang hapon. Kayo ba, maliban sa pagbabantay ng inyong tindahan, ano pa ang inyong ginagawa para pampalipas oras ninyo? <laughs> Sana po ay nakatulong ako sa mga nanay dyan na medyo naboboard sa kanilang bahay. O, diba? Kaysa bumili ka ng kurtina na yari na, medyo may kamahalan. At saka hindi pa pare-parehas ang itsura o ang style. O, diba? Eh kung ikaw ang magtahi, pare-parehas ang kulay, pare-parehas ang itsura. At saka syempre, uh, matatansya mo yung haba kasi ikaw ang magde-decide nun. So thank you mga kasari sa inyong panonood. Syempre, light vlog lang muna tayo ngayon dahil araw ng linggo, araw ng ating pamamahinga sila. Pero tayo mga may tindahan, diretso ang ating negosyo. So mag-iingat kayong palagi mga kasari.